Welcome back sa Thesszky. Magluluto uli, balik trabaho sa Middle East. So, dati sa Dubai ako, ngayon sa Middle East. So, ayan, gagawa tayo ng peanut sticky stir fry, like chicken strips or into chunks. So, na-cut ko ito into chunks or strips. Nasa inyo yan kung anong gusto niyo na size. So, marinate natin siya ng light soy sauce at pepper. So, yan, set aside lang natin. So, nag-prepared na ako. Naka-chop na yung ating mga gulay. So, yung ating minced garlic, yung ating chopped red chili, deseeded, wala yung buto. And then, yung spring onion, nag-separate ako for toppings, yung green parts, at syempre yung white parts, at may konting green parts is sama natin sa paggisa ng garlic and chili. And then, syempre, yung bell pepper, cut into strips at carrots. So, dalawa yung carrots, isa yung bell pepper. Pag pang 2 servings, kahit isang carrots lang, and then yung maliit na bell pepper lang. So, dahil na double size yan, pati yung ating broccoli, dapat yung kalahating tumpok lang, pero isang buo yan. So, pinaghiwalay ko ng ganitong laki, strip siya. So, isang flower, magiging apat, ganun. So, inipisan lang natin siya. And then, yung ating sauce, yung sticky, kaya nga tinawag natin na stir fry peanut sticky. Or stir fry peanut sticky. <laughs> Ilagay ko na lang sa caption yung talagang pangalan nito. So, itong ating pang sauce, yung peanut sauce natin is 2 tablespoon peanut sauce. Yung ating light sauce, 4 tablespoon. 1 tablespoon honey. Nilagyan ko rin ng 1 lime at saka ng minced garlic. Isa na lang. Isang minced garlic. So, halo-halo lang natin yan hanggang maging smooth. Yan ang ating pagiging sauce. Ang lalagay natin yan. Pag naluto na natin, then buhos lang natin. So, ganyan lang ka-easy mag-stir fry. So, hanggang maging smooth na itong sauce na to, halo lang natin. Blanch ko lang yung ating broccoli. Optional lang na i-blanch siya ng ganyan. So, pagkakulo is, or pagkalagay, mga 1 to 2 minutes lang kasi medyo bubbly na siya, kumukulo siya nung nilagay ko. I-blanch lang natin siya para mag-soft siya pag ginisa. Ilalagay ko na lang kasabay nung chicken na na-fried. So, ayan, tanggalin na natin. Tamang blanch lang. Then, strain na natin sa Siyempre, yan natin para hindi mag-soft. Konti lang. So, ayan. Medyo hindi siya malambot na malambot. Blanch lang para mahirap kasi ihalo dun sa maliit na kaserola. Kailangan wok talaga yung gagamitin. So, ito yung kasi yung gagamitin ko. Wala pang wok. Maliit lang. So, ito yung pangpiprito ko ng chicken. At saka yung halloumi cheese kasi meron tayong vegetarian. So, mag-a-add ako ng halloumi cheese pamalit dun sa chicken na fried. Ayan, na-open ko na yung pan. Ipa-fry na natin yung ating chicken. So, avocado oil yung meron ako. Pwedeng olive oil. Or kung anong oil meron kayo. Ayan, pag mainit na yung ating oil, pwede na natin ilagay yung by batch. So, gawin natin 2 batch para mabilis. Ayan, pwede na yan. I-brown lang natin. Brown. Pag brown na siya, i-flip na lang natin. Or yan. Ay, di brown na brown. Yan, super brown. Dahil iluluto pa natin yan sa ating gulay. Gigisa pa natin. Or pwede rin gusto nyo ng may pagka-crunchy. Yung outside ng chicken, pwede yung lutong-luto siya. Kung gusto nyo ng soft, yung lightly brown lang siya. Yan na. Ito na yung second batch. So, nilagay ko yung first batch dito. Ayan. Tapos na yung second batch. So, dito ko na rin lulutuin mamaya yung halloumi. So, patayin mo muna natin at dito tayo maggigisa. Fry na tayo. Oil. Ilalagay natin yung ating garlic and chili. At yung spring onion. Ayan, mabilis lang to.
Ilagay na natin yung carrots kasi matagal na yung carrot stick. Since yung ating broccoli na blanch na natin, kahit hindi ko na isabay dito sa carrots. Ano natin yan for 3 minutes. Saka natin add yung bell pepper din. 2 minutes din bell pepper. Lagyan natin yung bell pepper. So, for 2 minutes. Luto natin ng for 2 minutes more. Sabay na natin yung broccoli. Bell pepper. Lagay na natin yung ating broccoli. Lalagay na rin natin dito yung salt. So, dito, inahan na natin yung ating apoy. Ayan. Lalagyan ko na ng konting ano to, tubig para ano ako ma. Ayan, nalagay ko na lahat yung ating sauce. Ihalo lang hanggang maging sticky yung ating sauce sa gulay. Magta-transfer akong papakita ko yung separate ko na may chicken ay yung may halloumi. Patayin muna natin ito, lutuin natin yung halloumi. So, binuksan ko yun dito para maluto yung ating halloumi. Ati lang yung slice ko kasi. So, isa lang siya. Mag-halloumi. Then, i-chop ko na lang ito pag naluto. Chop ko na lang into cubes, square. Transfer na natin dito sa ating chopping board. So, ito sa ating yan. Ayan, luto na yung ating stir fry, yung may chicken. Lagyan natin ng spring onion. At yung ating isa na may halloumi. Siyempre, lagyan natin ng toasted peanuts. Yan. Plain lang tong toasted peanuts. So, yan.
Sticky peanutstirfry. Yum! It's ready to eat. Ang pagbabalik ni Thesszky sa pagluluto. Yum!